Attorney Randolph Libayan tinira sina Team Katagumpay at Wrecker. Naging topic ni Atty Libayan ang poverty na ginagawa ni J. Emil Silva Leshan o mas kilalang Team Katagumpay na sumikat sa pamimigay ng helmet. Ayon kay Atty libayan, labag sa batas ang ginagawa ni Team Katagumpay na paggamit ng pulubi sa kanyang content. Ayon pa kay Attorney na ginagamit ang mahihirap para lang sa pansarili lamang para mapagkitaan ang mahirap na tao. Nag-react si Atty libayan sa video ni Wrecker na bagong show nito na Get Wrecked Show. Ito raw ay scripted lamang na kung saan guest nito Team Katagumpay. Pinuna din ni Atty libayan ang panghahamak nito sa mga tao o pangmamaliit.
Manliliit na mangmamaliit na naman ng tao. Diba?
Pinayon pa ni Atty libayan ang mga netizen na huwag daw sila magpapaawa kay Team Katagumpay dahil gagamitin lang daw sila nito.
Huwag kang magpaawa kay Team Katagumpay. Kasi gagamitin ka lang yan na content.
Hinamon pa ni Atty libayan si Katagumpay na paramihan sila ng views, pero hindi gagamitin ni Katagumpay sa video niya ang mga pulubi. Titingnan daw kung sa isang buwan sino ang mas maraming views.
Paramihan nga kami ng views kung hindi siya magpa-poverty. Huwag siyang magpalabas ng pulubi. Huwag siyang magpalabas ng kunwari tumutulong. Diba? Gawin namin yung ginagawa namin.
Tinawag pa nito ang mga followers ni Katagumpay na uto-uto dahil patuloy silang nagpapauto sa mga ginagawang content na gumagamit ng ibang tao para sumikat at dumami ang views nito.
Marami lang siyang followers kasi maraming Pilipinong uto-uto. Hindi ko sinasabing isa ka doon.
Dagdag pa ni Atty libayan na ang pinag-uusapan sa Get Wrecked Show ay walang kwenta na pinagyayabang lang daw ni Team Katagumpay ang big bike nito.
Kasi naman itong si Wrecker, no? Get Wrecked Show, yung kanyang palabas, scripted lang yung wrecking nila. O dito, hindi scripted. Live.
Ayon naman kay Team Katagumpay na ang kanyang big bike ay hindi galing sa ads, kundi ito ay galing sa kanyang mga sponsor, at dagdag pa nito na lahat daw ng kanyang big bike ay parang company car na may kontrata.
Lahat ng big bike ko, meron niyang kontrata. Kumbaga parang
Ito, tandaan nyo ha, sabi niya lahat ng big bike niya daw merong kontrata. Okay?
Hirit pa ni Atty Libayan kay Team Katagumpay na makikilala ka ba kung hindi sa pulubi o mag-i-sponsor sa'yo at magbibigay sa'yo ng big bike? Sino ka ba kung walang pulubi?
Sino siya kung walang pulubi?
4 na taong vlogger ito pero walang nangyayari hanggang sa tinulungan siya ng isang pulubi. Imbis daw ipakita ang mukha nito, ay ang pulubi ang ipinakita at kaya daw ito sumikat.
Isa siyang mediocre, normal na tao na nagvi-video-video, nagva-vlog, lifestyle vlog ng 4 na taon. Walang nangyayari sa channel niya hanggang tinulungan siya ng pulubi.
May point nga naman si Atty Libayan, karamihan kasi ng mga vlogger ngayon na ang content ay pagtulong sa mga mahihirap, tutulungan, bibigyan ng pera at pagkain, pero double o triple ang balik naman nito sa isang vlogger dahil sa daming nanonood.
Sabi ko sa inyo, hindi sisikat ito kapag hindi ito gumagamit ng pulubi. Pero kung meron akong sinusunod, sinusunod ko yun. Kung namimigay ako sa tao, hindi ko ipagkakalandakan sa mga tao at lalong-lalo na hindi ko ibibideo.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!